Isang lalaki ang idineklarang patay matapos na pukpukin ng malaking tipak ng bato ng isa sa apat na lalaking kumuyog sa kanya nang makaaway nito dahil sa pustahan ng larong basketball sa Tanay, Rizal. Kinilala lamang ng mga pulis ang biktimang si alias Ronaldo Tongohan Jr. Arestado naman ang mga suspect na kinilala sa mga alias na Randy, Charlie at Benson. Ayon sa otoridad, nakitang nagtalo ang biktima at mga suspect sa basketball court kaugnay sa kanilang pustahan sa laro at agad namang naawat. Gayunman, biglang dumating ang mga suspect sa basketball court at inabutan pa roon ang biktima. May mga hawak umanong pamalo ang tatlong suspect na kahoy, tubo, habang ang isa pa ay may hawak na malaking bato at kinorner ang biktima saka agad na hinampas ng bato sa ulo ni alias Randy. Agad bumagsak sa semento ang biktima at mabilis na napulasan patakas ang mga suspect. Dahil sa natamong pinsala sa ulo, nasawi ang biktima ilang oras matapos ang pangyayari. Dahil sa insidente, agad naghain ng reklamo ang ama ng biktima laban sa mga suspect na nadakip agad ng mga pulis, bagamat hindi na na-recover ang ginamit sa krimen.